Okay, at nandito tayo mga boss sa may Alaminos to San Pablo Bypass Road, Barangay San Miguel. At dito sa lugar na ito ay paspasan na rin ang ginagawa dito para matapos na. Oh, may buhos na rin dito, oh. Kaya lang maiksi. Ayan. Ito yung pagka malakas ang ulan ay makapal ang putik at saka madulas. Tapos yung sa may banda-banda riyan, yun na yung huling tulay nitong Alaminos to San Pablo Bypass Road. Gawa ng doon sa kabila ay meron na. Kaya ari pupuntahan natin are, ayun yung huling tulay na malapit na siyang matapos. Matagal pa pero kumpara naman natin doon sa huling vlog natin, yung dinaanan natin doon na kakaunti pa yung nagagawa, ay dito talagang medyo malayo-layo na ang nagagawa dito sa may Alaminos San Pablo Bypass Road dito sa may San Miguel. Tigil lang tayo, palampasin natin tong nakamotor sa huli. Yan, tapos na kayo, ako'y mabagal. So ito yung malapit na tayo dun eh sa may tulay. Ito yung mga girder o mga beam ba ang tawag dyan, na ilalagay doon sa may tulay na dadaanan natin ngayon. Dami ano. Bali, ang poste kasi nun ni ano, magkabila, tapos meron pa sa gitna, mahaba-haba yun eh. Palipad tayo dito ng drone, tingnan natin sa taas ang itsura niya. Dito tayo. Nandito tayo sa gilid na to para makita natin. Daanan pala to. Dito tayo. Tabon tayo ng lupa pero siyempre paglipad ng drone ay kitang kita na yan. Huling battery ko na yung drone. Pag naubos yun, wala na. Finish na.
At ito na nga mga boss yung tulay na ginagawa dito sa may barangay San Miguel, San Pablo, Laguna. At akala ko nga dati ito ay tatlo lang, yung pala ay apat to. Kaya pala madaming girder na naka Parada doon sa may dinaanan natin kanina. At may mapapansin kayo mga boss sa ating drone, patigil-tigil siya. Gawa ng habang pinapalipad ko ay ang pangyayari ay pawala-wala ang signal ng aking drone. Bali huling battery ko na yan, eh nagloko pa. Eh kahit ganun ang kuha, itinuloy ko na yun. Gawa ng sayang naman kung hindi natin itutuloy. Nakailang subok ako ay ganun pa rin yung kuha ng drone natin, kaya itinuloy ko na lang ang pagkuha. Kahit papaano naman ay makikita pa rin. So ayan ang sitwasyon dito sa may Alaminos to San Pablo Bypass Road, Barangay San Miguel, San Pablo, Laguna. At ito na lang yung tulay na kailangan tapusin. Pagka natapos ito ay wala nang ibang tulay na gagawin maliban doon sa unang update natin sa kabila nito sa may boundary ng Santa Maria to San Miguel Bypass Road. So ayan yung kung tawagin nila ay girder o beam. At napakadami niya na ilalagay doon sa may apat na poste, mahaba-habang tulay yan. Siya nga pala mga boss, kung bago ka pa lang sa channel nito ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pindutin yung bell button dyan sa baba. Libreng libre naman po yan at walang kabayad-bayad para lagi kayong updated pagka tayo ay may update dito sa ating ginagawa.
Parang isang patong pa to. Parang kulang pa. O pinasobrahan lang talaga. You know, yung may bakal na yun. Ay hindi, apat pala to. 1, 2, 3, 4. Kaya pala maraming girder. Apat. Haba nitong tulay na to. Pagka natapos na, ang gagawin dyan, tatanggalin na to. Tatanggalin na yan. Gawa ng malaking tubig ang nadaan dito. Sabi ano.
Ang lawak. Akala ko yan eh ano lang, tatlo lang. Apat pala. Pagka nabaha dito ng malaki eh, ano, apaw ang tubig. So yan mga boss, diretso na tayo ng Alaminos ngayon. At dadaanan lang natin yung pinakadulo nito, bypass road na to. Bali itong alignment na to, hindi pa to kumpleto, hindi pa siya na bubutas ng diretsuhan. Siyempre eh, napakakipot pa niyan, eh malawak yan. So hindi pa yan yun. Di nga sa una-unahan din eh, hindi pa nagbibigay yung residente. Itong diretsong ito, yan tinutumbok na yan ay hindi pa ayos yung right of way. Kaya punta nito, hindi naman na placer, diretso lang. So ayan, itong diretsong ito ay hindi pa naayos ang right of way. Kaya ang ginawa nila, nag-shortcut dito, papunta dito, diretso dito. At diyan sa una-unahan naman diyan, ito dapat ang dadaanan eh. Oh. Diyan sa una-unahan dyan, okay na. Meron na nga diyang ano eh, tulay. Yun oh. Yun yung tulay. Ang tutumbukin niyan ay yun, paron. O liliko ng kaunti. Ewan natin. Isang kasi bigla-bigla na lang naliko. Parang motor lang. Napagandahan ng motor oh. Mga montage montage pa. So ayan mga boss. At dito ko na i-ending nga ng video ito. At maraming salamat muli sa panonood. Ganto kalawak. Teka lang. Ganto kalawak dapat ang bypass road. Kumpara nyo naman sa dinaanan natin kanina na makipot. Kaya hindi pa talaga ayos yung ano no, yung right of way nun mula dun sa may tulay na ginagawa yung apat ang poste. Ganto kalawak. Kaya marami pang bahayan ang madadaanan doon.
Hindi pa yun ayos. Whew. Maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito. At tayo ay nakaraos ngayong araw na to. Maraming salamat po. At kung bago ka pa nga lang pala sa channel na to, ay syempre huwag mo kalimutan mag-subscribe. Andito ka na din lang naman, libre naman yan. Ay mag-subscribe ka na at pindutin mo yung bell button dyan sa baba para ma-notify ka pagka tayo ay merong bagong video. Kaya maraming salamat mga boss. At kita-kita tayo sa susunod na video. Sarap dito dumaan. Walang traffic. Pagka ito ay natapos, ay di maluwag na. Nag-aaral dito. Nag-aaral magmaneho.